Lumak.
Po mga idol, meron akong ipakita
Darak. Daray.
Naray.
isang manananggal na kumakabal.
Lumak. Nortius.
Binabalik po niya kanyang katawan sa kanyang paa.
Buwae. He he.
Sa mga vloggers na gumawa
Boy.
Dong.
ng paraan tulong sa manananggal.
Two.
Birtong.
Two.
Legit po yan.
Lagtom.
Two.
Meron akong ipakita bago ko ipakita sa palabas.
Uy! Bro!
Paki-follow po, shout out.
Gago!
Share naman ang YouTube channel ni Joecris Manggagamot po.
Bro! Bro!
Joecris Manggagamot po.
Tigtiil.
Sige, sige.
Paki-like, paki-share, paki-follow.
Sige. Sige, sige.
Tara na.
Salamat.
Sige, kaya mo yan, Rico.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ikaw lang yung makagawa,
Sige.
Tingnan nyo pagbalik ng
makagawa niyan.
Huh.
katawan ng manananggal.
Sige.
Guys, yan na mga idol, nagbalik na ang kanyang katawan sa kanya.
Tara na, tara. Sige.
Dito na mga idol.
Ha?
Kasi iniorasyonan ng mga
Una, una.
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 vloggers ang kanyang katawan.
Una.
Una.
Una, oh.
Tanaw daw, tanaw. Oh, daw.
Tulungan itong batang manananggal, batang manananggal na na himo na siyang manananggal mga idol.
Wala na wala. Na pumunta na yun doon taray ko, bro.
Na na ginagawa natin ang mga mga vloggers
Ito, bro.
Wala.
healers sa Mindoro. Yan. Kaya tingnan nyo mga idol, nagbalik na mga idol. Tingnan nyo mabuti mga idol.
Pero bigat ni ano.
Ba idol, tingnan nyo, panoorin nyo.
Lure body ni Rico mga pugs.
Laki ba nito nila ito? Baka may dalak kay si Raiko.
Uy, gago. Dah, gago na. Natumpag bay.
Ah, baldas ko.
Damay.
Gago na bungkag bay.
Gago na bunggag man iyang kuan.
Tumpag man na. Kasi nagtumpag ka na Rico.
Hilak ko, hilak ko.
Luya oy.
Araw. Araw.
Rico?
Yung sa bandol, bro. Bantay.
Saan nagpapandol siya?
Bro, ah, paliw ko ni. Ano? Tanggalon? Tanggalon to ni.
Ano man?
Buntong kay
Ay, gagi.
Mo ko bantay ba yawan?
Bro, dito do.
No, bunto dayo.
May buntod diyan.
Bunto na talisod siya.
Dito ako na ano nabigyan.
Magalaw na, bro. Gumagalaw na yung ano, siguro body, bro. Nandito na katawan
Magalaw yung paa.
Magalaw.
Raiko. Nandito na Raiko.
Magalaw.
Galaw yung paa.
Gani, wala na tabunan ng kuwan ba?
Salamat kay Raiko, magpasalamat ka sa amin.
Ah. Pasalamat siya talaga kay Enoch, bro.
Pero gumagalaw oh.
Dahil yung ano, Enoch, yung isang manananggal, siya yung nagbuwis buhay o nagsupply sa amin na ano,
Ay tumulong.
Kisa naguba na Rico.
ito,
Kinsa naguba ni Rico?
tabunan man ito bay.
Hangin ni bro ba?
Susog hangin, bro.
Okay na ka, Rico? Ha? Okay na ka? Sure ka? Ha?
Yung mga pugs. Kawawa yung kubo ni Rico.
Kawawa si Rico mga idol. Rico? Sige lang.
Kubo niya.
Yung mga idol, naku, kawawa si Rico. Nasira po yung ginawa namin na kubo. Siguro sa hangin.
Diri na, oy, sibog na dapit Rio.
Ha?
Diyan na.
Dire, dire.
May isang uri ng ano, Rico na
Dire, bro.
Ah, dia bro.
tumulong sa amin, Rico.
Yan.
Grabe.
Hati ilan, Rico?
Bro. Bro.
Okay. Luya ni Rico eh.
Oh, yan. Rico, wag ka nang mag-alala, Rico.
Rico, huwag kang umiiyak, Rico. Yan.
Matatanggal.
Hilak ka na, hilak.
Tilyo, ang tiil no.
Oo.
Dito na yung ikon. Ito bang tiyan?
Matatanggal ka rin, Rico.
Tiil no, patubang no.
Ka mag-alala ngayon kasi merong...
Ato pa man, ato pa man kuan ni si Rico.
Bro, ang tiil no.
Orasyonan pa man ni si Rico gud. Kailangan pa tong orasyon si Rico.
Ang tiil niyo.
Dapat asa man tong gihatag ni Enoch na kuan?
Oh.
Nadre bro.
Ha?
Si Danki ay bahala bro na.
Nadre.
Hmm, ko.
Oh, gumagalaw.
Hmm?
Ito. Gumagalaw siya. Oh.
Kumalaw.
Excited na si Rico.
Excited siya oh.
Excited na excited na si Rico.
Ito.
Rico, makuko- kapag ganito, Rico, makukontrol mo ba to, Rico? Palihok ka din mong tail, Rico.
Tura.
Ah, nakontrol gyud ayo.
Control jud niya.
Makontrol mo, Rico?
Oh, kun do dool naman gud siya ha.
Sige daw, sige daw, lihok ka daw. Lihok ba?
Makontrol niya ay kay dool naman siya ha, bro.
Ah, doon na kay bro. Kani bro.
Dira, sige daw.
Successful tayo yung mga makasaksi mga idol na
Control yun bay.
Iya jud, iya jud.
grupong pagka
Iya lagi.
Dara bro.
dugtong.
Unta makuha na ron no.
Sige.
Kani pako na.
Mo nang ito no ni kuan ni kuan ni Enoch.
Inok. Hmm, pangbasag daw
Oh.
Bago siya na ano
sa kuan. Pangbasag sa to to, pako.
basag pa ako.
Ang basag sa pako.
Tingting na ko sa kuha na.
So mga idol, yan natin yung
Latin yan, Latin.
Latin mo ni.
pagkadugtong ng katawan ni Rico, no.
Bro, i
Siya natin ang pagdugtong sa paa ni Raiko.
Ito na yung uh, kubit.
i-ready mo yung katawan mo, bro, kasi di yan basta-basta na orasyon,
Oh.
Okay.
bro.
Uh,
Sakit, masakit yan bro.
kisa kisa orasyon. Kaya na mo dance?
Oh, kaya na ko ni.
Kaya bro, dance kina.
Kaya mo? Sure ba?
Oh.
I-dance
Sige.
Kuan
daw yung
Pero mag-alalay punta.
na eh.
pag-orasyon.
Kailangan dyan sa kuanan.
Alalay mo ha.
Sige lang, alalay mo.
Busko-busko be.
Hmm. Kailangan gid ang
Alalay,
Gusto
kuan yun.
alalay.
gitugon ni Re, ni kuan ni Inok sa Raiko ikuan
Hmm.
Oh, dito sa likod niya daw.
ni likod.
Oh.
Oh, sa likod daw.
Sa likod daw, sa likod.
Hmm, sa likuran ka daw, bro.
Sa likuran. Okay, siya mo gipako gud.
Mm.
Diba?
Siguro pagpako siya, gilikod po siguro siya, no?
Gilikod na eh.
Sige, sige.
Mo sa likod ingon.
Malapit na umulan.
Malapit na, bro.
Ano?
Bro.
Bisa natin mga idol para madala natin si Dosi Raiko.
Tay ko.
Doon ta. Alalay ta dito siguro, bro.
Dire. Likod no.
Alalay ta dito, bro.
Hmm, likod, bro.
Bro, bro,
Kuan. Latin mo kuan oh.
Ha?
Latin.
Latin na eh.
Latin gani. Latin?
Hmm.
Yawa na.
Yun, simulan na natin mga idol. Basahin natin tong pangontra no. Sa ano ni bigay ni Inok.
Inok.
Ito po yung ano.
Mula ka na bro. Si Dansky po yung
Hmm. Basahin ko na.
Tarong nga pre ah. Pre.
nag-usal ng Latin
Hmm.
Pre, tarong nga.
na binigay ni Inok na pawala sa pako ni Raiko mga idol.
Oh. Hindi. You know? Hindi pa ako nagsisimula. Nanginginig yung katawan ko.
Pero bro. Alalay ta, bro.
Sili mo kaya ha?
Kaya to, kaya to.
Hilak bay.
Kilat, kilat.
Hilak bay. Hilak.
Sige.
Udak.
Alalay po ta, bro.
Numak.
Udak mga.
Darak.
Darak.
Tarak.
Laray.
Laray.
Nurmak.
Nurmak.
Nurtuyos.
Nortius.
Kuwa.
Mga kaibigan, alam nyo ba na milyon-milyon tao ang kumikita ng malaki?
Like. We.
Likekwe.
Dom.
Dum.
Birtum.
Bertum.
Lagtum.
Langtum.
Igmaxium.
Uy! Bro! Gago! Bro! Bro!
Dance! Dance!
Bro!
Mutig tiil.
Bro!
Dance gay!
Bro!
Dance! Kaibigan, kaibigan. Uy, tabangin bay.
Bro!
Bro!
Tabangin bay. Ulitin bay, ulitin bay. Ulitin bay, ulitin bay.
Bro!
Bro!
Kaya, ulitin bay.
Bro, bro, bro!
Tabangin sa, tabangin sa.
Karkay, bro, karkay, karkay! Hurot ang kusog na! Wala.
Kusugay like you know lagi ko na.
Hala! Hala!
Uy, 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 uy.
Uy!
Uy. Lag. Hala, hala bro.
Gumagapang si
Gumagapang siya bro.
Loko na.
Tara, tara, tara. Tara bro. Sige, Raiko.
Bro, effective bro.
Gapang oh. Sige.
Sakit sa tiyan.
Umakit ka.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan, kaibigan.
Kaya mo yan, Raiko. Sige.
Kaya mo yan, Raiko.
Hey bro. Raiko.
Raiko, kaya mo yan. Grabe ng kulog oh.
Hapdi kasi yan. Hapdi kasi yan bro.
Lah.
Sige.
Sige, sige, sige.
Kaya mo yan, Raiko.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Sige.
Raiko.
Gapang, Raiko, gapang.
Gapang.
Gapang, gapang. Kayanin mo, kayanin mo.
Kaya mo yan. Ayos mo na yan. Patay ha. Baka may ano dyan.
Sige.
Sige.
Umakyat ka Raiko sa katawan mo. Nandyan ang katawan mo.
Akyat, akyat.
Tanggalin mo yan.
Tanggalin mo.
Itabon, itabon.
Tanggal bro.
Tanggalan na bro. Yan.
Kaya.
Kaya. Kaya niya bro. Kaya daw niya.
Kaya daw, kaya daw, kaya daw, kaya daw, kaya daw. Kaya daw.
Sige, sige.
Sige.
Kaya. Sige, sige.
Lala, lala.
Umakyat na si Raiko mga idol. Sige, kaya mo yan, Raiko.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ikaw na yung makagawa, makakagawa niyan.
Sige. Huh.
Damay na.
Tira, yan na.
Ala, ala, ala.
Yan na, yan na.
Sige.
Yan na. Lapit na, malapit na.
Lapit na,
Kaya mo yan, kaibigan.
Sige.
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 Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Ipasok mo yung damit mo dyan.
Sige, sige, sige.
Ang damit mo, ipasok mo para maano mo.
Sige.
Gago, nabuo na, nabuo. Tayo bro. Bro. Raiko.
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 Tabangin, tabangin.
Tigo, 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 tigo. Uy! Gago.
Raiko.
Rico, Rico.
Tabangi, tabangi. Kuan sa kano?
Uli ka na, Jud.
Ha? Buo na, buo na.
Buo na.
Buo na.
Buo na.
Buo na.
Tanaw daw, tanaw.
Oh, daw.
Buo na.
Raiko.
Ah, yati.
Ah, buo na. Ay, salamat.
Ay, salamat.
Salamat naman.
Salamat sa inyo, uncle.
Lah.
Lah.
Umiyak siya, no?
Nako. Nakipagsabay yung ulan. Bless po ito mga idol.
Blessing to.
Blessing to mga idol.
Blessing.
Sumabay ang ulan.
Blessing to.
Sumabay ang ulan,
Tagumpay, tagumpay.
Tagumpay, tagumpay po tayo mga idol.
Natin makaalis dito kaagad, bro.
Sumabay.
Salamat, salamat, salamat.
Yun o.
Tara, tara.
Tara, tara.
Sumabay po yung ulan.
Siguro magdugay
Tara, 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 tara.
Tara, tara, tara.
Layo ko ba kayo?
Tara.
Labas, tara, tara.
Ah.
Asa to, asa bantay ko ra. Toro, to, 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 suluyo.
Bantay, bantay. Blessing po, umulan po. Sumabay po yung ulan.
Diri ta bro. Nabaguhan si Raiko ba?
Dirito, dirito.
Baguan sila lawas oh.
Dirito, dirito. Naay mauna, naay maulihi.
Tata. Nay mo ulahi, ako sa ulahi.
Yeah.
Yun.
Patunga si Raiko.
Yeah. Yun, blessing po.
Okay na ka? Kako?
Dukram patram.
Sige, padayon lang, padayon, padayon.
Padayon, padayon.
Padayon, padayon.
Huwag kayong magkuhan dyan ha.
Babangon ta kami.
Yun oh.
Baba, baba. Baba, baba.
Dukram patram.
Padayon, padayon, diri, diri.
Yun, sumusunod sila. Dali, bilisan nyo. Dukram patram.
Baba, baba.
Dukram patram. Bilis, bilis, bilis. Dali, dali. Bilis, bilis, bilis. Nasa liyo lang ha. Dukram patram. Mak, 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 nuram. Satur, ariputinis, operarutas. Yun. Bilis, bilis, bilis. Bilisan nyo, sumusunod sila. Sumusunod.
Ah, makakak mo ruminam sa toro. Pwede na rutas.
Dukram patram.
Sige bro. Tayo sa pubong nito bro. Tama bro, bro. Maak makakak mo ruminam sa toro.
Dukram patram, ariputinit, operarutas.
Pwede na rutas.
Dukram patram.
Ingat, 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 ingat. Ingat, ingat.
Maak, maak, makak, ariputinit, operarutas.
Bro, sumusunod oh.
Ye.
Sunod lagi, sunod.
Tagtiil kayo.
Sunod oh.
Langiya kayo.
Magnum, magnum, mita, mita, bom, igsak, igmak, igusum.
Ha?
Dukram patram.
Sunod dito, sunod dito.
Bilis, bilis. Bilis. Dali. Dali. Sa likod lang kami. Successful. Musunod talaga sila oh.
Tara.
Bilis, bilis, bilis.
Iya, depensa itu.
Ingat bira. Yun po si Raiko mga idol. Successful po mga idol. Nakisa.
Tagumpay, bro.
Success! Tagumpay! Yan.
Tagumpay, blessing
Tagumpay!
Blessing to, uulan.
ng ulan.
Blessing! Ulan! Sumabay ang ulan! Isang po itong blessing mga idol.
Grabe.
So, sana haba-haba ng ating kuan.
Sa hinaba-haba ng
Naging successful po.
Magnum, magnum, mita, mita, bom, igsak, igmak, igusum.
paglalakbay natin, bro.
Mak, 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 makak. Sator ariputinit upirarutas. Puh!
Tara, tara na, tara.
Tara, tara, tara. Ah. Ha? Ha?
Okay na na, Dre. Kay ligtas na, Dre.
Yeah, wala na sila.
Kaibigan, kaibigan.
Salamat talaga.
Ah.
Kaibigan, Raiko.
Ah. G-Pox na oh.
Kita niyo mga boss, umuulan na.
Blessing ito. Tagumpay kami sa Baguhan siya.
Baguhan siya. Baguhan siya oh.
Baguhan o, di ka tindog.
Oh.
Tayo, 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 tayo.
Isa katindog ba?
Tayo, Raiko. Alalay, alalay, be, alalay.
Alalay.
Alalay, isang kamot ni. Tingin. Tingin ko na tiri. Ini. Tayo ka na kanina.
Tayo ka na. Sige, ala, ah, baguhan jud oh.
Hindi kaya mo yan.
Sige.
Pinapractice pa niyang tumayo.
Uy, uy, tayo, tumba.
Tumba, tumba. Ah, tumba jud lagi. Tumba jud.
Grabe siya ang tuka ko.
Kaya na.
Yan, bago pa po siya sa kanyang katawan mga idol dahil po sa sobrang sobrang katagal na hindi siya nakabalik, no.
Wala
Sa orasyon niya.
Yan.
na mga idol.
Mula na oh. Success po yung ginawa natin.
Bro, at least success. Blessing to bro, blessing.
Blessing to. Blessing to.
Tagumpay tayo.
Bro, bro, buti hindi ka nasuka sa orasyon, bro.
Tagumpay tayo.
Ako nasuka, bro.
Muntik na
Lain kayo, bro.
Salamat man tayo, bro.
<clears throat> grabe yung kanina ba?
Okay, Inok.
Salamat din kay Enoch, no?
Kaya
Salamat talaga kay Enoch, no?
Yung nag-sacrifice.
lang bro, hindi na nasaksihan ni Enoch bro ang pagkaano.
Siya talaga yun ang sacrifice para makuha yung
Sana to na.
Tagumpay.
paa ni Raiko.
Asa tong, asa tong papel ng orasyon?
At yan ngayon.
Adre.
Ha?
Yan.
Na, nasa bulsa.
Ah,
Nawala.
Na?
Na, nasa bulsa.
Nawala ang pagkapako
Raiko.
Nasa bulsa.
sa kay Raiko.
Mga ilang araw,
Nasa bulsa.
Nakuha na natin si Raiko.
no, pag maayos na yung ano mo, pupunta tayo kay Inok.
Yan na yung ano?
Oh.
Bro.
Hmm.
Bibisitahin natin si Inok.
Yan na yung birthday wish talaga na natupad, bro.
Kung saan nilibing si Inok.
Oh.
Natupad na talaga yung birthday mo.
Kabalik yung paa niya.
Birthday wish.
Nakabalik na talaga Inok, ano.
Yan.
Kani, ang papa na lang ani.
Yan, maraming maraming salamat talaga, kaibigang Enoch, no?
Papa yung kuan.
Kung saan ka man ngayon, no? At patuloy ka lang po sa paglalakbay mo sa patungo sa paradise.
Yung mga idol, no. Kailangan natin na pamilya.
Yan.
Tara. Tara, baba, baba.
Importante, tagumpay kami mga kaibigan, no?
Tagumpay tayo. Kaya natin to.
Tara. Ha?
Sige, kay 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 wala pa si kusog ba?
Sige, kargahan na.
Para makagawas na ta.
Sige, kargahan.
Yun na. Tara.
Tagumpay tayo.
Para makalakaw siya ba?
Yan, salamat.
Tsa.
Yan.
Thank you.
Yan.
Night Cross at uh, Night Cross at
Tagumpay, tagumpay.
Tagumpay, tagumpay.
Emmanuel ang wala na, hindi nakasama mga idol, no.
Mm.
Hindi sila, ano, hindi sila mga
Naka-aberya yung
Tagumpay
Kabir
tagumpay
tayo.
at least tagumpay.
sa live kasi
Kami na to.
Patry mong tayo, patayuin. Meron na
hindi sila
Tayo daw, Raiko.
yung lakas.
Nalabutan ako talaga.
si
Si si si, tayo.
Try ka tumayo, Raiko.
alam nito mga.
Tayo, Raiko.
Sige.
Meron na yung lakas.
Manalig ka.
Balik ka.
Kaya mo yan.
Nalig ka, kaya mo yan.
Sige, kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Sige, sige.
Sige.
Nandito lang kami para umalalay sa'yo. Nandun sa kami.
Ayan, ayan na. Ayan na.
Mm. Mm. Ay, salamat.
Yan, salamat naman.
Ayan.
Ay, salamat. Thank
Ayan.
Thank you, thank you.
you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, Lord.
Lord, salamat, salamat.
Yun.
Mabuhay tayong lahat.
Buhay.
Tagumpay tayo.
Tagumpay, bro.
Buong team.
Tagumpay, bro. Tagumpay.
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 At siyempre,
Subukan mong maglakad.
Yun. Tagumpay, tagumpay.
kaibigan natin si Enoch. Yan.
Sa, sa kaibigan natin si Enoch.
Oh. Enoch, na nagsakripisyo.
Huwag dyan.
Para kita, Inok.
Nagsakripisyo.
Yan.
Hey, hey.
Itong laban na to, para kay Inok.
Hmm.
Dahil sa sakripisyo ni Inok. Nagbunga rin.
Yo.
Tahimik mo, bro.
Bunga rin.
Nagbunga rin, mga bro.
Bunga rin mga idol.
<laughs> Yan, nagbunga,
Tagumpay.
Nagbunga ang lahat ng paghihirap.
Tagumpay po
nagbunga lahat ng
Oy,
tayo mga idol.
paghihirap, no?
oy, oy.
Nagtigtiil.
Eh, wap.
Tara.
Bukan mga malakad.
Tara.
Oh,
Tara mo.
Tara, tara.
ha? Sumusunod ka pa ha?
Sige, sige, pag sumunod, patayin.
Tigtiil ka.
Labas tayo sa boundary, bro. Tara, tara na, tara na. Lapit na tayo sa
Tara, tara, tara.
Tara, tara. Tara.
Kunti na lang bro.
Yan, lumalakad na siya, bro.
Kalabas na tayo bro.
Malakad siya.
Yan, please po, supportahan niyo po yung
Oh, lumalakad na siya, bro.
Yun.
bawat anggulo ng video namin mga idol.
Yan, suportahan niyo, no?
Mga idol, please support lahat ng agulo
Panoorin lahat ng anggulo. Yan,
Ang bawat andito
ng bawat ng
buong team Katakot,
sa
collaboration mga
suportahan niyo mga